Buenos dias, señoritos y señoritas. As promised, <laughs> I will be showing you the beauty of our clubhouse. At dito na nga po tayo, nakapag-breakfast na tayo dito. Yun lang, medyo nahiya yung mga bata. <laughs> Sabi niya si Daddy talaga, oh, kilala tayo dito sa clubhouse na ito, pagkatapos nagba-vlog ka. Pero sabi ko, eh, prinamis ko kasi sa mga kwan ko eh, sa mga subscribers ko na I will show them around, lalo na yung breakfast area dito sa main clubhouse namin. So, let's do it. Kita nyo, yan ang area ng Antipolo. Dyan area na yan, Antipolo yan. But we are twice, yan area ng Antipolo. But we are twice higher than Antipolo. So, 300 meters above sea level kami. So, yun. I will be showing you guys, papasok tayo sa kwan, papasok tayo sa buffet area ng resort na ito. Na dito lang sa dito rin ako parati nag-hangout noon. Pero since COVID, medyo hindi na ako gaano pupunta dito. Pero ngayon siguro medyo okay na ulit yung panahon. So, kwan na tayo, balik tayo ulit dito sa hangout ko na ito. And magba-vlog tayo dito. Ayan, no? Yan ang area ng Antipolo. So ito rin the rest of the clubhouse namin. May mga marami siya mga hotel rooms dito. But this is owned by Filinvest Land, na isang major rin developer dito sa Pilipinas. So let's go in. Ipakita ko sa inyo yung before we go on a political discussion, ipakita ko yung loob ng buffet area. Pa-open na lang. <laughs> Okay. Yeah, thank you, thank you. Oh, yan siya. This is the buffet area. At pa-close na sila at 10 o'clock. At yun, this is it. This is We have where our family always have our family gathering, occasion, kung may bisita kami, dinadala namin dito. So yan, yan ang pastries, yan ang pinili ko talaga ngayon lang mag-vlog habang wala na gaano tao kasi nako-conscious yung mga anak ko. <laughs> Sabi na si daddy talaga, nagba-vlog pa. <laughs> So nako-conscious sila. So okay lang. Ayun, may mga meeting area, ganon. So yan. So this is still part of Bat's World. Yan, dito halos dito nag-baptism yung anak ko. At dito pumunta si na kumpare ko si Kuan, si Mayor Herbert Bautista, mayor pa siya noon. Pero he made an effort to come here to the mountains para lang makapag to grace my son's birthday. Yun, at saka yung iba pa mga congressman, pumunta rin dito, mga kumpare ko and clients ko. So yun, this is part of my world. Later on, kuan tayo, we will be discussing more about or I will be showing you. Dito rin lumaki yung mga anak ko sa mga swimming pool na ito. Of course ngayon, siyempre wala na rin hilig, mga malalaki na eh. So, meron rin kami. So basically we have two clubhouses, yung maliit na pinakita ko na sa inyo dati at ito nga malaki na Olympic size swimming pool. Tsaka yan, may mga gyms dyan, may mga rock climbing area dyan. So yan, that's just a slice of my world. Sandali lang guys ha. I will just fix this kwan ko, device ko, so that I can set it up for our discussion ha. Yun lang, this is a follow-up actually sa issue natin na we blog about yung kay Sara Duterte. So the more I look at it guys, the more I see the hand of Malacanang. Nakikita ko ngayon yung impeachment move against Sara, this could already be a kickstart of the Senaryo sa 2025 senatorial election dahil kung saan nakikita nyo may mga congressmen na mga mayors na nagmi-meeting, meron rin mga party nila sila Sandro at saka yung party nila Marcos na nagsiswear in na ng mga bagong opisyales. Tapos meron rin yung mga grupo nila Joy Belmonte, nila Magalong, na alam naman natin noon, naging close rin ito noon kahit LP sila Joy, pero naging close rin ito noon kina Erap. So, kina Duterte. So, I will not be surprised kung itong grupo ng mga mayors na who band together daw for good governance, I will not be surprised if tatakbo ito ng senator sa Senate and dalawa, unless they will make an independent group, it could be that more mag-alay sila kina Kwan kasi pa yung title lang nila good governance, at saka nakita naman natin si Magalong binabanatan na yung Marcos admin pero hindi binabanatan si Duterte. So pwede ginawa nila itong groups of mayors na later on para banatan yung mga katiwalian sa Marcos admin. So at hindi nila binabanatan yung Duterte admin tulad yung ginawa ni Magalong. So they could be posturing in preparation for the 2025 election kung saan some of these mayors na nag-join na sa Mayor's Anti-Graft Group may run for the Senate or Congress pero under the party of Duterte. So yun rin sila, grupo nila Sandro na they are also preparing for that. Baka ilan din sa kanila tatakbo rin for senator. So diyan nakikita ko naka-align itong trial balloon ngayon to impeach Sara Duterte. Whether they will succeed or not, pero lumpo na si Sara. Parang binibigyan ito na siguro either they will push through with it or they are giving Sara a notice na kung lumaban ka sa amin sa 2025, because sinabi ka natin kung sino manalo sa 2025 election, sino kukontrol sa Congress at saka Senate will be able to control or determine kung sino man ang magiging president in 2028. Kasi kung na-control ng mga Dutertes ang Congress, na-control nila ang Senate, then parang kwa na lang, parang Kuwan na talaga, parang talagang maging weak president na talaga si Marcos na parang wallpaper na lang siya, parang kuwan na lang siya dyan, dekorasyon na lang sa Malacanang because kahit yung mga budget niya, hindi niya makukuha, yung mga projects niya, yung suporta ng mga congressmen and senator, hindi niya makukuha. Kuwan na lang siya, parang president in name na lang talaga, pero without toothless tiger na lang siya, without, wala na siyang pangil, without the control of the Congress and Senate. So I think that yun talaga ang target ni Sara, di ba? Gusto nila sana kaya tinanggal si Gloria Macapagal Arroyo kasi gusto nila talaga, well, kukontrol yung Kongreso and then kung saan nanggagaling yung budget, and then later on, punta tayo sa magandang view. Later on, i-control rin nila yung i-impeach nila si Bongbong Marcos. So, knowing that kind of scenario or knowing na may plano ganon ang mga Duterte and Arroyo groups, kaya ngayon naman, either they are giving Sara Duterte a message na wag nyo ituloy yan, or tigilan nyo na yan, or gusto na talaga nila tanggalin si Sara so that ma-weaken na rin siya to support or to gather up very strong political candidates for 2025 both in the House and in Congress, para hindi nila makontrol yung Senado, yung Kongreso at Senado. So para si Marcos pa rin ang may total control talaga. So this is still a power play, but to me, this so far is the biggest challenge to the Duterte and Arroyo groups. Kasi either way, with the impeachment complaint hanging over her head, makuan talaga si Sara. I wouldn't be surprised baka pati budget niya maapektuhan. That's why we have to watch out dito kasi kung natuloy yung impeachment or nag-gather up momentum, it means gera na talaga yung dalawang grupo. Pero kung hindi natuloy or napag-usapan nila na wag ituloy, basta baka siguro ang deal nila, o sige, wag na, hindi na naman ituloy yung impeachment kay Sara, pero wag na rin kayo magsuporta ng candidate for the 2025 senatorial and Congressional election. So kumbaga, kuha na lang kayo, neutral na lang kayo, ganon. Let other parties, Liberal Party, opposition, challenge us. Pero kayo, out na muna kayo. Hintayin nyo na lang 2028. Wait for your time. Remain as Vice President until year 2028 and we will not remove you from power. Pero do not challenge us in 2025. Kasi delikado rin kung makontrol nila Sara, wala na. Kahit yung mag-endorse pa man si Marcos ng ibang kandidato sa 2025, let's say si Martin Araneta, si Martin Romualdez, Speaker Romualdez, pero weaken na rin yung chances ni Romualdez without them having control of the Senate and Congress and the local governments. So, syempre, si Romualdez rin, I'm really sure behind siya dito because he also has an interest na lumpuin rin si Sara, who will be his biggest challenge kung tatakbo nga siya presidente in 2028. So these are the issue that bears watching. So ito lang po, ito lang ang kuha natin plus sharing to you the views and slice of life ni VAD dito sa Mountain Top subdivision namin. And before we end, bibigyan ko lang kayo ulit ng view na view we enjoyed here, overlooking Metro Manila. And this is just minsan nagwo-walking lang kami papunta rito. 10 minutes walk lang, andito na. O yung kung sa kotse, from our house, mataas na yung 3 minutes. <laughs> So, this is part of my world for 13 years now. So, yun. Thank you very much for watching and please share this vlog to those na nagpa-follow sa issue dito sa impeachment. And I'll be seeing you in my next vlog.